Bilyong-bilyong piso ang nasasayang dahil sa katiwalian. Dito umiikot ngayon ang usapin sa Pork Barrel Fund. Bukod sa mga proyektong pantulong daw sa mga distrito, sino pa ang nakikinabang sa pondo? Magandang gabi. Ako po si Malou Mangahas. At ito ang investigative documentary.
Nagmamakaawa po sana ako na huwag niyo kami basta-basta husgahan.
Sana matapos na po yung investigation para matapos na to. Magwa one month na po kami sa dyaryo.
We are saying she has not received any single centavo from government. She has not formed, and you will not see her name in any of these twenty, twenty-seven, or whatever N G Os or beneficiaries.
Sabi ko nga kay Benhur, sabi ko, Benhur, inumpisahan nila tayo. Tatapusin din natin sila.
Naniniwala ako na may sapat na basehan para pagpaliwanagin ang mga taong binabanggit ng mga whistleblowers.
Laman ng balita si Janet Lim-Napoles dahil sa pagkakadawit niya sa anomalya sa pork barrel. Siya ang itinuturo ng mga whistleblower na sina Benhur Luy at Merlina Suñas na utak daw sa pagtatayo ng mga pekeng N G O na nakikinabang sa pork barrel. Umpisahan po natin sa sino si Miss Janet Napoles.
Ako po ay anak ni Johnny Ko Lim at ang nanay ko ay si Magdalena Luy Lim. Pinanganak po ako dito sa Manila. Tapos nung namatay po ang daddy ko, lumipat po kami sa Mindanao. Tapos doon ho kami lumaki.
Paano naman po nagsimula yung inyong love story kay Mister G B? eighteen years old lang daw po kayo noon nung nagkita kayo.
Opo.
Paano po nangyari yun, no?
Ah, nagkakilala po kami, tapos nag-boyfriend kami. Sa kanya series, maiksi na lang.
Parang officer and gentleman daw po yun, ano, na nagkita kayo sa barko.
Oo. Oo.
Paano ba yun?
Nagkilala po kami sa barko.
Love at first sight.
Siguro po, nakita niya ako. Eh, mapayat pa ako noon. Siguro nagandahan siya. So, Ano, siguro kami po yung tinadhana ng isa't isa. So, nagkatuluyan po kami.
Napangasawa ni Napoles ang dati major sa Marines na si Jaime Napoles. Apat ang kanilang anak.
Ako isang negosyante habang ang asawa ko po ay nasa military noong that time, no? So, kahit po siya nasa military at ako, tinutulungan po akong maghanap buhay. Nag-umpisa po kami sa simpleng hanap buhay lang hanggang sa sinuwerte po kami. Ah, napag-aral po namin ang aming mga anak sa mga private school. So, nakatira po kami sa Ayala, Alabang. Nag-umpisa po kami, unang house po namin sa Laguna.
May negosyo rin daw sila sa ibang bansa.
Ang asawa ko, since nasa military siya noon, may nakilala siya ng isang kaibigan namin na si Mister Shaprula, na kinumbin siyang mag-invest sa Indonesia. ninety-five, pumayag na kami mag-start ang negosyo namin doon.
At ito yung nagko-continue hanggang ngayon yung negosyo.
Opo, opo. So, nag-umpisa rin po yung call ng asawa ko nineteen ninety-five. So, may document naman ho doon, pwedeng mapakita po sa inyo.
Taliwas ito sa pahayag ng whistleblower na si Merlina Suñas.
As far as I know, nineteen ninety yata yung sinabi nung partnership daw nila. Nag-start na daw. For a period of fifteen years na nandun ako, walang transactions na naganap.
So masasabi natin na talagang meron namang ugat yung yaman ng pamilya Napoles dahil sa sarili ninyong pagsisikap.
Opo. At mapapatunayan po naman namin yan, hindi po allegedly, totoo po yan. Talagang pwede po natin puntahan. Mahirap po kasi kung sabihin namin eh. Kaya inaanyayahan ko rin kahit kayo po, na puntahan natin at interviewin niyo po yung mga tao, huwag pong manggaling sa amin.
So sa masasabi natin na parang kayo po ba'y upper middle class? O nasa ten percentile ng yaman, mayayaman na Pilipino? O ano po?
Hindi ho.
Ano po yung inyong pakiwari sa inyong... Para lang maklaro sa mga tao, kayo ba'y bonggang-bonggang mayaman o medyo-medyo lang o gano'n?
Ano ba? Ano ba? Sa tingin? Ah,
Ano po? Tama lang, middle class.
middle lang po. Tama lang po. Opo. Tama lang.
Opo.
Tama pong makakain ng three times a day, mapag-aral yung mga anak.
Mm-hmm. Mm-hmm. So itong J L N Group of Companies, explain nyo nga.
Kasi yung J L N, ah, ang ano namin, nung di ba trading, pagkatapos bumibili kami halimbawa ng mga lote. Halimbawa yung lote, kung saan yung mura, tapos dinedevelop namin.
Dinidevelop.
Isa sa mga sikreto ng business namin, eh, halimbawa, yung building, itatayo pa lang. Siyempre, pre-selling, bibili na ng kumpanya namin yan para pag naging in na yon, mas priority po kami. Yes. Kaya nakakasakit po talaga pag may allegation na gano'n. Na kagaya dati, medyo kumita sa stock market din, di ba? Na Marunong din kasing mag-play ng stock market. So medyo, oo, swerte lang ho.
Meron konting mga...
Medyo swerte lang ho kasi pinanganak sa Year of the Dragon.
Ah, gano'n. <laughs> Naniniwala ba kayo ng mga gano'n?
Oo. Pag sina...
Malaking bagay sa inyo yung relihiyon at yung feng shui at uh, ano.
Aha. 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 Oo.
Oh. So, ano pa yung mga paniwala ninyong iba na nag-guide sa business ninyo?
Basta may takot ka sa Diyos at malapit ka sa Kanya, hindi ka niya papabayaan.
Sa twenty-fifth floor ng Discovery Center sa Ortigas, Pasig City, ang opisina ng J L N Corporation. Ayon sa Securities and Exchange Commission o S E C, rehistrado ang J L N Corporation noon pang nineteen ninety-nine. Sa record ng S E C, maliban sa J L N, hindi bababa sa sampung kumpanya ng pamilya ang doon din nag-oopisina. Kung bibili ng espasyo sa lugar, aabot sa higit one hundred twenty thousand pesos per square meter ang presyo nito kapag binili, ayon sa Real Estate Brokers Association o R E B A P. Hindi bababa sa apat na unit ang okupado ng mahigit sampung kumpanya ng pamilya Napoles. one hundred seventy square meters ang sukat ng pinakamaliit na unit sa gusali. Tumangging magbigay ng pahayag ang pamunuan ng Discovery Center kung binili o nirerentahan lang ng J L N ang opisina. Ayon sa S E C noong twenty oh four, halos limandaang libong piso lang ang halaga ng J L N Corporation. Sa twenty eleven financial statement, mahigit five point six million pesos ang halaga ng J L N Corporation. Tatlumput isa ang rehistradong kumpanya at foundation sa pangalan ng pamilya Napoles. Walo ang nagsumite ng Affidavit of Non-Operation o kawalan ng aktibidad noong twenty twelve. Dalawa ang sarado na. Ang anim sa tatlumput isa, rehistradong non-profit organization o foundation. Ayon ito sa record ng S E C ngayong taon.
Wala naman pong resulta yung investigasyon. Hintayin na lang po natin.
Ang panganay na si Joe Christine Napoles, lima ang hawak na posisyon sa iba't ibang kumpanya. Ang pangalawa nilang anak na si James Christopher Napoles, labing isa ang posisyong hawak. Sa tala ng Land Transportation Office o L T O ngayong twenty thirteen, walong sasakyan ang nasa pangalan ng mag-asawang Napoles.
Lima rito ang hindi bababa sa isang milyong piso ang halaga. Ang twenty oh eight Porsche Cayenne V six na nakarehistro kay Janet Napoles ay mahigit anim na milyong piso ang halaga. Ito ang pinakamahal. Kasi ang, ang kabila ho nun, ang buwelta sa inyo, eh, kung ano-ano ng mga haka-haka, pwede daw kayong kasuhan ng plunder, pwede kayong kasuhan na nag-fixer kayo ng P D A, pwede kayong kasuhan na tax evasion.
Oo nga eh, oo. Opo. Opo. Ang dami nga eh. Oo. Oo.
Ito po ba'y mga handa kayong harapin?
Opo.
Mm-hmm. Ano?
Sinabi na rin ako na abogado namin yan.
Mm-hmm.
Lahat ho.
Mm-hmm.
Diba? Mas mabuti pa nga ho, may ganun eh.
Mm-hmm.
Investigation.
Mm-hmm.
Kaysa trial by publicity, kawawa naman kami.